Lola Maria, ninety-five years old.
Oh, ninety-five.
Anong sikreto? Bakit ang lakas pa?
Yan lang ay kung hindi ako magtitinda-tinda, ano gagawin ko?
Oo.
Anong pagkikitaan ko?
Ay, kailangan pa rin ba kumita, Lola?
Ay, kumita eh.
Ay, mayayaman na yung mga anak niyo po eh.
Hindi maaari hindi ako kikita. Kung hindi ako, kung hindi ako maghahanap buhay, wala rin akong kikitain.
Ay, ganun.
Oo.
Pero may natatanging kayamanan ikaw, Lola.
Ha?
Mayroon kang natatanging kayamanan.
Bakit?
Eh, yung ano, kalusugan mo. Siyempre, ninety-five years old.
Oo.
Eh, yung iba nga, sixty pa lang eh. Hindi na makapag, hindi na nakita.
Hindi na makapag ano ng sarili.
Opo, seventy, wala na.
Oo.
Eh, kayo, ninety-five years old.
Oo.
Mga kapatid, hanggat nandyan ang ating mga magulang, lolo't lola, pakamamahalin natin sila, no? Lola, hello po. Magandang hapon.
Magandang hapon din.
Kumusta po kayo?
Ah.
Lola, mag-bless ako.
Ah.
Ayan, ilang taon na po si Lola?
ninety-five.
Wow, very good, no?
Ah.
Very smart pa si Lola at the age of ninety-five.
Oo. ninety-five pero mahina na ang ano, mata ko, mahina rin pati tainga ko.
Eh, pero nagkakaintindihan pa tayo, malakas pa.
Oo, nagkakaintindihan pag malakas.
Malakas pa.
Oo, pag malakas ang usapan.
Ah, so lalakasan ko pala, no?
Oo, pag malakas.
Ano pala pangalan ni Lola?
Maria.
Lola Maria, ninety-five years old.
Oo, ninety-five.
Anong sikreto? Bakit ang lakas pa?
Eh, ganito ang sikreto.
Ah, ganun. Ilan po ang apo nyo?
Ang apo ko, ay, marami akong apo, hindi ko na ma, hindi ko na mabilang.
Ay, hindi na mabilang.
Yung mga anak ko, anim.
Anim ang anak.
O, yung mga anak, ay, yung mga anak nila, o, hindi ko na mabilang at marami ng apo.
Hindi na mabilang yung anak nung anim, no?
Ay, yung mga apo ko, yung apo ko sa anak niya, may apo na rin.
Ah, may apo na rin sa tuhod.
<laughs> Oo.
Wow, napaka, ano, napaka-bless nyo po kasi nahintay nyo pa yung mga apo sa tuhod, no?
Oo. Oo. Naintay na, naintay rin sa ano, yung mga apo ko.
Opo. Asawa nyo po?
Ay, wala nang matagal na.
Matagal na namatay.
Matagal nang namatay.
Hmm, so, kumusta ang buhay-buhay, Lola?
Buhat nung mag-asawa yung mga anak ko, inapuran niyang nagpaasawa ng mga anak.
Ano po? Oo.
At baka daw siya biglang mamatay, hindi ko na alam mga ang gagawin ko.
Oo.
Ngayon sabi niya, mag-asawa na kayo, sabi niya sa mga anak kong lalaki, para ma, para ma, ma, ano kayo, mapapagsilbihan ko kayo at kung si, kung si ina, ang iyong inay ang maiiwan, hindi na alam ang gagawin niya.
Opo. Oo.
Uh, kaya nagpa, pinag, pinag-asawa na niya yung mga anak kong, ano, lahat na anak ko.
Pinag-asawa na. Mm-mm.
Oh, ngayon, oh, hindi nagtagal.
Eh, nawala na ang buhay.
Ah, nawala na. No, nakapag-asawa lahat.
Oo, ngayon, nung, ngayon, nung mamatay na, eh, wala na. Nagpagawa, nagpagawa ako ng isang tindahan maliit.
Oo.
At iniwanan ko na yun at yung anak ko bunso ay yung tumira dyan.
Ah, yung anak nyo na nag-ano.
Oo, oo, dito na ako pumirme.
Tapos dito na kayo nakatira. Mm. Nakakapagtinda pa rin kayo, Lola?
Nagtitinda rin ako pero dahil dumadating sa akin ang, saka, ang mga sakada.
Ah, duma ah, yung mga anak na lang nagbibigay.
Oo. Hindi. Dumadating yung mga yung mga nagtitinda sa akin.
Ah, dumarating.
Oo, dumarating na dito ang sakada.
Ah, parang consignment, no?
Oo.
Okay. So, yun ang income nyo po.
Kaya, oo.
<clears throat> Ba't hindi nyo na ipaubaya sa mga apo, sa mga anak?
Ay, wala akong mapapagpabayaan. Ang isang apo ko nag-aaral sa, nag ay, yung kasama ko dito, nag-aaral sa San Carlos.
Opo.
Ay, ako, hindi ako lamang nag-iisa dito.
Pero ang lakas pa ng memory no, ni Lola, no? ninety-five years old.
Oo.
Malakas pa.
Nag, nag, nag-aasikaso ako ng ano. Iyan lang, ay kung hindi ako magtitinda-tinda, anong gagawin ko?
Oo.
Anong pagkikitaan ko?
Ay, kailangan pa rin ba kumita, Lola?
Ay, kumita eh.
Ay, mayayaman na yung mga anak niyo po eh.
Hindi maaari hindi ako kikita. Kung hindi ako, kung hindi ako maghahanap buhay, wala rin akong kikitain.
Ay, ganun.
Oo, ako rin nagsisilbi sa sarili, sa sarili ko.
Ah, sa sarili niyo po.
Oo, sarili ko rin, ako rin ang nagsisilbi.
Oo.
Kaya kung hindi ako magtitinda-tinda, wala rin.
Wala rin.
Wala rin mangyayari sa akin.
Napakagaling pa ni Lola, mga kababayan.
Wala naman ako, wala naman ako maiintay sa mga anak ko at mahirap din ang buhay nila.
Ay, mahirap din.
Hindi ako nagsasarili ng akin.
Oo, galing. No? ninety-five years old. Paano yung pagkain nyo, Lola? Kayo pa nagluluto o?
Nagluluto ako dyan pagka, ano, pagdadating ng gabi, yung isang anak ko doon sa dulo.
Oo.
Pagdadating ng gabi, dinadala ko na ng pagkain.
Ah, okay. So, ibig sabihin, Lola, itong mga bahay na to, isang family compound, kumbaga.
Oo, family compound hanggang doon sa dulo.
Ay, wow. Ano apelyido nyo po, Lola?
Nung dalaga pa ako, Banta.
Opo. Banta.
Banta ang apelyido ko ng dalaga pa.
Ay, ngayon,
Ngayon, Austria.
Austria. Ay, mayayaman ng Austria.
<laughs> Mayayaman.
Ha? Opo.
Ah, mayayaman ang iba.
Oo.
Ay,
Pati kayo.
saan kukuha ako ng kayamanan? Samantalang nagtitinda-tinda lang ako dyan. <laughs> Oh, kung hindi ako kikita sa pagtitinda, wala rin.
<laughs> Oo.
Wala naman akong kikitain.
Wala nakikitain.
Wala naman nagbibigay sa akin at puros mahihirap ang buhay nila.
Oo.
Pero may natatanging kayamanan ikaw, Lola.
Ha?
Mayroon kang natatanging kayamanan.
Bakit?
Eh, yung ano, kalusugan mo. Siyempre, ninety-five years old. Eh, yung iba nga, sixty pa lang, eh, hindi na makapag, hindi na nakita.
Oo. Hindi na makapag-ano ng sarili.
Opo, seventy, wala na.
Oo.
Eh, kayo, ninety-five years old.
Oo, pinagtitiyagaan ko nga eh, kahit na, kahit na matanda na ako, eh, kung hindi ako magtitiyaga sa sarili ko, di wala.
Oo. Ang galing-galing, no? Tapos ano, napakarami ninyong apo na nandito, so masaya.
Oo, marami akong apo, marami na akong apo.
No.
Ang mga anak ko, panay may mga apo na.
Lola, sa edad na ninety-five, may tinitake na ba kayong gamot?
Wala.
Wala naman.
Wala akong ginagamot.
Hindi kayo high blood?
Ay, yung ano, yung manugang ko dyan, pag, pagkukuha sa center, may ibibigay sa akin para high blood.
Oo. Ah, okay.
Yun ang ibinibigay sa akin.
Ang galing ni Lola. Anong sikreto? Paano mo napa, napa, ano, naalagaan yung kalusugan niyo, Lola, na ganyan?
Ay, na, naaalagaan ang sarili ko, pero tiyaga lang.
Tiyaga.
Mm, tiyaga lang.
Ano bang hilig mo sa ulam, Lola?
Ay, wala akong hilig sa mga karne. Gusto ko lang mga gulay lang.
Gulay lang talaga.
Oo, pag may dad, pag may karne dadating sa akin, hindi ko na, hindi ko gusto kainin.
Opo.
Ang gusto ko mga gulay-gulay lang.
Gulay lang talaga. Kaya malakas.
Wala akong hilig sa mga karne.
Manok.
Lalo kung manok.
Oh.
Eh, kung karne ng baboy, eh, sabi ko, ang ibigay ninyo sa akin yung taba.
Oh.
Gusto ko pa yung taba kaysa sa laman.
Ah, ay, bakit?
Mm-mm.
Oo.
Ganito lang ang buhay ko.
Oo.
Kaunting tiyaga.
Kaunting tiyaga.
Mm-mm. Kaunting tiyaga. Kung hindi ka magtitiyaga, ano mangyayari sa akin? Di wala.
Opo.
O wala naman mag, wala namang magbi, makapapagbigay sa akin at puros mahirap ang buhay nila.
Mahirap. Hmm. Ilang taon na nawala yung asawa niyo po?
Baka may mga, baka mga twenty, mga twenty city ng taon.
Ah, twenty-seven years ago. Ma- medyo maaga siyang nagkasakit, ano?
Oo.
Ano ba trabaho na asawa niyo nung nabubuhay pa? Nung malakas?
Nagbubukid.
Ah, magbubukid. Nagtatanim kayo ng palay mais. Oh, salamat Lola, no? Thank you Lord. At uh, na-meet ko po kayo.
Ngayon, nung, <clears throat> nung mamatay na, hindi ko na kaya magbukid.
Opo.
O, pinar, pinartipart ko na sa mga anak ko.
Ah, pinaghati-hati.
Sila na ang nag-aano, nagbubukid.
Sila nang bahala.
O, sarili na nila.
Mm.
Sarili-sarili na nila.
Opo.
Oo.
Kaya wala nang problema ngayon.
Oo.
Sila na lang magbibigay-bigay sa inyo kung meron, ano?
Kung may ibibigay, makakapagbigay sila. Kung wala, di wala.
Oo, ang galing naman ni Lola. Napaka-smart pa niya. Malakas pa yung mata, malakas pa yung tainga.
Hindi, mahinang mahina na ang tainga ko.
Mahina na.
Pati mata ko, napakalabo na rin.
Oh, pero nagtitinda ka pa eh. May sari-sari store ka pa eh.
Oo, nagtitinda ko, pero, pero malimit yung, kung minsan na hindi ko na, na hindi ko na nakikita yung mga pasukli ko, gano'n.
Ah, ganon. Sige Lola, bibigyan kita Lola ano, ah, pambiling gatas.
Ay, di mabuti at
Oo. Sige Lola, pagkasyahin mo na to fifty pesos.
uh, salamat.
Tignan mo po Lola.
fifty, five hundred.
Opo. Ah, five hundred! Ah, malakas pa. O, an ah, nakikita pa rin.
Nakikita ko pa rin.
O, another five hundred Lola. Nag-iinom ka ba ng milk?
Ah, wala.
Anong gatas mo Lola?
Hindi ako nagagatas.
Wala, hindi ka nag...
Wala akong, wala akong ano, iniinom na resita sa katawan ko.
Ah, wala.
Wala.
Basta kung ano yung regular na kain lang, yun lang.
Basta yung mga pagkain binibigay sa akin, yun na lang. Pero kung may bili ako ng mga pagkain na um, pang, yung pang ano, pang sustansya sa katawan ko, hindi na wala.
Oo. Wala. Basta kain lang na normal.
Oo, basta pagkain na lang.
Oo, sige Lola, dagdagan pa natin Lola.
Oh, salamat.
Oo. Ayan, para meron nga pambili ko anong pagkain mo Lola.
Salamat.
Oo. Ayan.
Salamat.
Oo, walang ano man. Nabilang mo pa yan Lola?
Nabibilang ko
Sige nga. ninety-five years old yan mga kababayan.
ten,
Oo.
twenty,
twenty.
thirty,
thirty. So magkano yan?
three thousand.
three thousand. Galing talaga Lola. Dahil ninety-five years old ka, itudo ko na. Gawin natin five thousand.
Oh.
Ayan, oh. five thousand Lola.
Salamat. Ay, salamat.
No? Walang ano man Lola.
Salamat, salamat. Marami sa inyo, salamat.
Opo.
Salamat sa inyo. Binigyan ninyo ako ng parang sustento sa sarili.
Opo. Para sa iyo yan Lola. Napakabait niyo pong Lola.
Salamat sa inyo. At nabigyan ninyo ako ng pasarili.
<laughs>
Maipon ko sa sarili ko.
Opo. Eh, bili, bili ka kung anong gusto mong kainin, Lola.
Ha?
Bili ka kung anong gusto mong kainin.
Ang kinakain kong gusto ko lang kainin mga prutas.
Ah, prutas, opo.
Oo. Kung minsan magpapabili ako ng, ng mansanas, saka ubas.
Opo.
Yun ang ini, yun ang kuminsan.
Langka, ayaw mo langka?
Langka.
Oo.
Eh, pambihira naman ang langka eh.
Ah, pamilya. <laughs>
Yung prutas, yung mansanas, ubas.
Oo. Ay, yung mga nandyan lagi. Orange.
Mm.
Oo. Mga vitamin C. Ano po?
Oo, yun.
Oh, Lola, salamat po, ano?
Oh, salamat.
Lola, naka, walang, walang anuman, Lola.
Salamat ng maraming marami sa inyo.
Lola, naka-video po tayo.
Ah,
I-upload namin ito sa YouTube.
bakit nakarating kayo dito?
Eh, hinahanap ko talaga yung mga mababait at magagandang lola.
Sinong, sinong nagturo sa inyo dito?
Yung mga kapitbahay dito, yung mga apo nyo na magaganda, tinuro nila yung maganda nilang lola.
Ah, ay, salamat.
Oh, Lola, i-upload namin ito sa Facebook tsaka sa YouTube.
Oh,
Mapapanood ng mga anak mo tsaka apo mo po.
oh,
Anong mensahe mo sa kanilang lahat?
oh. Nagpapasalamat din ako sa iyo. At yung mga anak ko din.
Opo.
Oh, magpapasalamat din sa iyo sa mga binigay sa akin, sa, sa iyong ano, pinagkaloob sa akin.
No, hindi po. Yung Opo. Hindi, Lola. Ano ang mensahe mo, mo, mo po sa mga anak mo? Anong sasabihin mo sa mga anak mo? Kasi mababait din sila, inaalagaan ka po.
Oo. O, anong masasabihin ko? Di, kung ako bibigyan nila ng mga pagkain, prutas, o, yun.
Oo.
Papasalamat ako sa kanila.
Oo. Sige, Lola. Salamat po, Lola, ha?
Oh, salamat ng maraming maraming salamat.
Hindi. Ingat ka po, Lola.
Salamat.
God bless po. Ako po si, si Daddy Frankie po.
Salamat. Ha?
Daddy Frankie. Ako, Makati po.
Taga saan ka? Ay, malayo.
Opo.
Ay, itong mga kasama mo.
Yes, kasamahan ko po sila. Ayan, si Bakas ni Tax, si Kuya Rab, si Sam, sa Cavite, Manila, tsaka si Jesse, at tsaka si Boss J B, yung bunso naming kapatid.
Mga taga saan sila? Ako taga Batangas.
Ah, Batangas, ala.
Bauan.
Saan po?
Bauan.
Ito, taga Batangas. Sa Bauan, Batangas kayo.
Bauan. Ang ano, ang bayan ko Bauan. Ang baryo ko As Is.
Hmm.
As is Bauan.
Malapit lang.
Oo.
Pero dito kayo na asawa.
Dito ako nagkasawa. Ang anak ko dito, lahat, apat na ang nasa lupa, sampu lahat ang anak ko.
Oh, galing. Oh.
Anim buhay.
Opo.
O, yan, hinihileran dyan sa lahat.
So, hindi na kayo nakabalik ng Batangas, Lola?
Hindi na, hindi na. Tinatawag ako ng kailan at dahil pipista raw doon, gusto nila magpunta ako roon.
Opo. Oo.
Eh, hindi ko naman kaya, hindi ko na kayang mag...
Ilan ba kayo magkakapatid, Lola?
Ha?
Ilan kayo magkakapatid?
Hindi mo kami magkakapatid ay wala na.
Namatay na lahat ang mga bunso.
Ikaw na lang natitira.
Ako, ako lang ang natitira. Ako pa rin ang bunso.
Ikaw ang bunso.
Oo, isa akong anak na babae.
Ay, galing.
Oo, ay dito pa ako napapadpad sa malayo.
Napalayo.
Namatay ang mga kapatid ko, hindi ko na nakita.
Hindi na nakita.
Hindi na ako makapunta roon. Eh ngayon nga, tinatawag ako at gusto nila ay mag-visit ako roon. Eh, hindi ko na, hindi ko na kayang sumakay. Hindi ko na kayang mag, hindi ko na kayang magbiyahe.
Oo, oo, ganun talaga, Lola. Sige, Lola, salamat po, ah.
O, salamat ng marami.
Ayan.
Salamat sa inyo ng maraming maraming salamat.
Opo. Thank you so much, mga kababayan. Si Lola po na na-meet natin, ninety-five years old, at uh, binigyan natin ng kaunting uh, tulong na pambili niya ng gatas. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po and God bless. At syempre, bago matapos ang video ito ay magpapasalamat din ako sa mga apo ni Lola, sa mga anak na napakabait nila. At napakaswerte nila kasi mayroon pa silang Lola na ninety-five years old. Kaya mga kapatid, hanggat nandyan ang ating mga magulang, lolo't lola, pakamamahalin natin sila. No? Maraming maraming salamat po and God bless po.
Salamat ng maraming maraming salamat.
Thank you so much, Lola. Ingat.
Salamat.
Ingatan mo yung pera mo, Lola.
Ah.
Thank you po.